Ang mangkukulam kong teacher. Noong una kong makita si Ma'am Leticia, parang ordinaryo lang siyang guro. Tahimik, laging nakaitim at halos hindi ngumiti. Pero kakaiba ang kanyang mga mata. Para bang kapag tumingin siya, may mabigat na bigat na bumabalot sa dibdib mo. Nagsimula ang lahat isang umaga. Habang nagtuturo siya ng aralin, may kaklase kaming si Carlo na palaging pasaway. Ginaya niya ang boses ni Ma'am at pinagtawanan pa ito. Imbes na magalit, ngumiti lang si Ma'am Leticia. Isang ngisi na malamig at nakakatindig balahibo. Pagkatapos, bumulong siya ng mga salitang hindi namin maintindihan. Kinabukasan, si Carlo ay nilagnat. Habang nasa klase, bigla na lang siyang nagdugo ang ilong at bumagsak sa sahig. Nagtakbuhan kami, pero si Ma'am Leticia, natatayo lang siya at ang ngisi niya mas lalong lumapad. Lumipas ang mga araw, isa-isa na ring nagkasakit ang mga kaklase kong laging sumasagot o lumalaban sa kanya. May mga dumugo ang mata, may mga biglang nawala ng boses. Sa umpisa, inakala naming nagkataon lang. Pero nang sundan namin si Ma'am isang gabi, doon namin natuklasan ang katotohanan. Sa lumang silid-aklatan ng paaralan, nakita namin siyang nakaupo sa sahig. Pinaliligiran ng mga kandila. Sa gitna, may mga manika na gawa sa pasahan. At bawat isa, may piraso ng buhok o panyo ng mga kaklase namin. Habang binubulungan niya ang isang manika, biglang gumalaw iyon. At kasabay nun, maririnig namin ang malayong sigaw ng biktima. Kinilabutan kami. Tumakbo kami palayo, pero sa pagmamadali, nahulog ang pulseras ko. Kinabukasan, napansin kong hawak ni Ma'am Leticia ang isang bagong manika. Nakatali rito ang pulang pisi na kamukhang kamukha ng pulseras na nawala ko. Simula noon, ramdam ko ang titig niya sa bawat galaw ko. Tuwing nagtuturo siya, lagi siyang nakatitig sa akin, hindi sa klase. Lalo na kapag nagre-recite ako, parang may tinutulak sa loob ng dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Isang gabi, nanaginip ako. Nasa silid-aklatan daw ako at nandoon si Ma'am Leticia. Hawak niya ang manika at tinutusok ng karayom ang dibdib nito. Pagdilat ko ng mata, totoo pala ang sakit dahil may sariwang pasa sa dibdib ko na parang tinusok ng karayom. Ngayon, bawat araw sa klase, mas lalong humihigpit ang paghinga ko. Naririnig ko na rin ang mga bulong niya kahit hindi gumagalaw ang kanyang bibig. At minsan, kapag dumadaan ako sa harap ng silid-aklatan, Nakikita kong nakasabit na sa pader ang mga manika, isa-isa, nakalinya. At sa pinakadulo, may bagong manika. Suot nito ang piraso ng pulang P C na akin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kayang pumasok sa eskwela. Pero isa lang ang sigurado ko. Si Ma'am Leticia, hindi siya basta guro. Isa siyang mangkukulam. At ako, ako na ang susunod niyang biktima.